How to cook adobong palaka. Gisa. Gisa natin ang luya. And then, sibuyas, bawang. Merong itlog. Ay, itlog. Yung iba. Gisa natin ang palaka. Ayan. Ihalo-halo. Tapos lagyan natin ng laurel. Tapos paminta. Tapos seasoning. And then lagyan natin ng oyster sauce. Ayan. Tapos soy sauce. Ayan nyo, ihalo-halo nyo. Para makita. Takpan lang muna natin siya. Pakuluin muna natin. Ayan, kumukulo na siya. Tapos lalagyan natin ng kalamansi. Sa mga mahilig sa medyo maasim-asim. Optional lang po ito. Naglalagay din po kami ng sugar. Optional lang din po. Sa gusto pong medyo manamis-namis ang adobo nila. Ayan, luto na. Kakain na tayo. Ayan ang adobong palaka.